Singapore, checking our flight information, our time. Where should I go?
Saan? Sa KL? New York.
I'm going to New York.
Ikaw puro ka dyan. Gate close na, nasarahan na tayo.
Kami sa Singapore, Changi Airport. Daming tao, daming pa-flights.
Ang waiting time, paggabi na.
Ika dito, dear. Ito mga kasama namin. Galing kami sa church. Sasaglit kami dito sa airport kasi may apam kami sa salubungan. <laughs> May apam daw. <laughs> See you later sa aming vlog for today. Have a blessed day. The Terminal 2. Tingnan po natin. Myanmar National Airlines.
Pindot dito sa kanan. Sa kanan. 0.5.
At saka
Ay, sige, tama lang. Kasi nag-video kasi
Sorry ha.
Ay, sa akin, may commercial din ito eh.
Bista.
Oh, kita magkano
Nandito pala sa likod ng
Pani pa mo dire, nakani pa mo dire wala pa.
Sorry. Guys, makahanap ng solo na space dyan sa gitna na yan. <laughs> Kaya magsiselfie na lang tayo. Ayan ang Merlion ng Singapore. Ayan. At ako, ay maglakad ako doon sa may fountain. Ayan. Kasi maraming nagbablog dito ngayon. Ito, oh, ang ganda ng Singapore fly. In there. It
Ano
Isa pa?
Closer.
<laughs> Tingnan mo.
Pero talent kayo dyan.
Guys, here is Terminal 2 Changi Airport of Singapore. Ito yung mga odd size baggage. Kung mag-check-in kayo, yun po yung mga self-check-in. Yun po yung mga machine na yan. Ayan po, dahil magsiselebrate ng 60 years anniversary of Singapore. Ayan po yung kanilang signature na Merlion. Ayan po. Ayan, dami nag-check-in. Ayan po yung pinaka-famous nila, yung water flow. Ang ganda ay. Ayan.
Ice Gym Biscuits.
Ito yung biscuit natin sa
Ito mga kasama ko guys, mga vlogger ito guys. Dito po kami sa departure of Terminal 2. Marami pong nagpa-flight po ngayon. Pero maa-amaze ka dito sa kanilang airport dito. Talagang sobrang linis at saka tahimik. We are going to Terminal 1 and 3. Here. May sakay kami ng punta kami ng Jewel, ano? Sakay kami ng SkyTrain. Ito yung nagdala sa akin ng mapa. Let's check the departure time, arrivals. Here. Go there to the train. SkyTrain going to Terminal 3. Daming tao, guys. Dito sa airport. Yan po yung mga display nila, guys. To. Gaganda ng mga ano nila, parang mga fresh. Ito na po. Gantay kami ng SkyTrain. Ayan. Waiting for the train to going Terminal 3.
Hello!
Ha?
Kasi alam na natin sa Jewel eh.
Oh, guys, ah. Sasalubong kami ng apam. Hindi namin makikita sa daming tao. <laughs> Ito maganda, oh. SG, oh. USB. Ayan, oh. <laughs> Yung afam, di namin mahanap kasi ang dami. Di namin mahanap kasi ang daming tao eh. Sana kayo, nakawala ata yun. <laughs> Ay, nako, apam na apam. <laughs> Departure of Terminal 3, guys. Dito na naman kami sa Terminal 3. Ayan, oh.
Yung bike na
Galing kami ng Terminal 2. So, we move here in Terminal 3. Ito po sa kanilang Terminal 3. Ang lawak yung airport nila dito. Hindi crowded. Yan po. Mamaya pupunta kami ng Jewel. Pagbalik namin. Ayan. Wala na ako.
May giant orchid. Ayun o, ayun.
Here in departure of Terminal 3 Changi Airport, guys.
Ay, ang ganda rin ng airport.
Pero Ayan po yung ano, kanilang decoration. The best terminal. Decorations for her anniversary of Singapore.
Oh,
60 years of anniversary of Singapore. Kaya ang hirap magkuha ng caption ng solo. Ayan po yung ano nila, oh. Yung fresh orchids po ito. Kaya di po tayo makakuha ng solo. Swerte na lang makuha mo solo. Diba? Makikisiksik na lang kami.
Sister, you have the power bank.
So crowded people. Fresh talaga yung flowers nila dito.
Para daan lang ah. Ay, may maraming tao doon.
So crowded. Makuha lang yung Singapore FT60. Ayan, grabe. Maraming tao kasi sa sunod linggo dito, wala na to eh. Kaya, grab for opportunity para makuha ang caption na maganda. Oo. Ah, sige. First, the first super, super expensive na orchids.
Hindi, ato po. Paas if lang ba na?
Ayan. Wow, a lot of variety of orchids.
Hindi ko alam paano ako.
Pwede maka-excuse saglit. <laughs> Tere. Ah, sige.
First, the first super, super expensive na orchids.
Hindi, ato po. Pass if lang bala.
Ayan. Wow, a lot of variety of orchids.
Hindi ko alam paano ako.
Pwede maka-excuse saglit. <laughs> Tere.
Kasi, ano, daanan. Ano ba na?
Masyado malapit. Oh, tingin, tingin. Ayan.
Pinicturean mo ako.
Oo.
1, 2, 3.
Yung model ikaw sa UAB. Ayan, SG. Dami mo ng deposito dito, ha? You are the owner of the bank. <laughs>
Ano sabi?
Happy sis.
Malis ka dyan.
<laughs> Ayan. Ano tawag dito? Walkulator? Ayan.
Bakit sabi mo punta tayo sa
Ano?
Oo nga, hindi naman pumunta.
Ha?
Di ba ito ng crown eh?
Ah, sa kabila. Pero pwede naman sa SkyTrain dito pabalik ang Terminal 2 eh. Oo, oh, doon tayo galing sa Terminal 2. Welcome to Canopy Park. Hotel Air. Yalabi. Ito kami ng Jewel na to, guys. So, baba ito arrival ng ano, Terminal.
Ah, pareho kayo nito, oh. Pareho kayo. Pareho nga ba yan?
Canopy area of Jewel. Exit exit na dito na. Entrance. Sa'yo, ano?
Doon yung bilihan ng ticket.
Mahal dito na?
Eh, okay lang tayo.
Uling pala yan. Please wait to be seated. Ako sa canopy ng Jewel. Yan. Rumaragsak na tubig. Papasok kami, ano kami ng entrance fee meron dito para makapasok kami sa magagandang lugar.